Ito yung isang gabi na tayo ay pauwi at dito po tayo dumaan sa may C six. Yan, makita nyo po, meron tayong mga nakasabay na mga motor at mga sasakyan dito mga tol. At mapapansin nyo rin po na medyo madilim. Bagamat may ilaw po ay hindi ganun kaliwanag. Kaya kapag dito tayo dumaan, kailangan din natin mag-ingat. At syempre, ah, tingin din tayo sa mga gilid-gilid kasi minsan meron pong mga buhangin at meron din pong butas dyan sa gilid na minsan eh naka-open po siya, hindi siya natatakpan. Kaya kung tayo po ay dadaan, medyo gitna tayo ng konti para iwas na rin po tayo sa aksidente at sa iba't ibang mga po pwedeng mangyari kapag tayo nagra-rides o dumadaan dito sa C six. Kaya makita nyo po, tayo po ay tumuli na po dyan. Kapag maluwag naman yung kalsada, eh, pwede naman tayo magmabilis, pero meron pa rin mas mabilis. So hindi naman po natin hinangad na magpakabilis pa ng mabilis na mabilis. Ang sa atin lang ay makauwi tayo ng safe. Pero pag may mga pagkakataon na kailangan agad tayong makarating at mayroong mga bagay na dapat, ah, maabutan o hinahabol na dapat na magawa, eh yan, kailangan natin magmabilis. Pero syempre dapat nandun pa rin ang pag-iingat, lalo na kapag ganitong gabi. Eh syempre, halos karamihan po dyan ay galing sa trabaho, pauwi na, kaya medyo pagod. Kaya syempre, iba kapag pag pagod ang tao, eh nandun yung minsan, ah, nakakalingat po tayo. Pero syempre, dapat lagi tayong nananalangin at dapat mahaba yung pasensya. Hindi tayo gumaya sa mga ibang mga rides o rider o ibang mga nagda-drive kasi minsan nagkakaroon ng mga away o gulo. Dapat mahabang pasensya po natin. Maliit na bagay, huwag na po nating pansinin at palampasin na lang natin. Maging mapagpasensya, mapagpakumbaba para iwas gulo, iwas away at iwas na rin sa mga bagay-bagay na hindi maganda na napapanood po natin ngayon sa social media. Ah, ang pagbabiral ng mga konting gitgitan, eh, dapat mapalampas na po natin para hindi mauwi sa pagkasawi. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan lang po ang atin pong vlog for today. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. Pag-ibig!